Mayor! Mayor! Snoopy! Kain na kayo! Kain na! Mayor! Snoopy! Kain na! Astig! Astig! Kain na, Astig! Kain na kayo! <laughs> Ayan po. Hindi sila kumakain kasi alam nila si Papa nila nag-aahin pa. <laughs> Tingnan niyo naman po, oh. Tingnan niyo naman po kung gaano sila ka-behave. Hmm. Kahit sabihin kong kain na, ayaw nila akong pakinggan. Kasi ang hinihintay nila magsalita ng kain na si Papa nila. Kain na, Mayor. Kain ka na, Mayor. Sige na, Mayor. Snoopy. Snoopy, kain na. <laughs> Napakababait ng aming mga fur babies. Barak, mag-pray ka muna, Barak, ha? <laughs> Tingnan niyo po. Naghuhugas lang na kamay ang kanilang Papa Fernan.
Para akong pray na. Pray. Panginoon, magandang tanghali po sa inyo. Salamat po sa pagkain na pinagkaloob niyo po sa amin sa mga sandaling ito. Bigyan niyo po po kami ng maraming po mga blessing. Pinupuri po namin kayo. Amen. Kailangan. O, ba't nandito kayo? Nandun ang pwesto niyo eh. O, saglit, saglit. Saglit. Ay, sorry. Maghintay. Dito kayo sa kabila. Maghintay lang ha. Psst, astig! Psst, astig! Cainta! Pasig! Angat! Garay! D R T! Malolos! Baliwag! Cainta! Kain na! O, ito ito.
Copper, eto sa'yo, Copper sa dulo, Copper, oh. Eto, may sobra dito isa.
Ito na sa amin dalawa.
Talo si Goku saka si... Ay, Clear!
Yes.
Clear! Eto pagkain mo, Clear, oh.
Ay, ay, ay. Ito sa inyo. Ito sa inyo. Gracia.
<laughs> Ayan ang kanilang tanghalian.
Oy, dito ka lang. Hindi naman po yung plato mo, oh. Malalaki na yung tiyan mo eh. Grace, dito ka lang, Grace. Hoy.
<laughs> Ayan po, nakaraos ng kanilang tanghalian. Ganyan po sila kumain. Kahit magkakatabi, magkakatapat, ayos lang sa kanila.
Ano yan? Dib. Ikaw ba yung Dib? Oh, malaki na yung tiyan, oh. Malaki na ng tiyan eh.
Ayan po ang kanilang pananghalian. Nakaraos na naman ang kanilang tanghalian. God bless po sa tumapos ng video na to. Salamat po sa panonood sa aming Barako Family.